Awit Kapitulo 103 versikulo 15 Alternasyon Alternasyon 22 Purihin ang Panginoon ika-28 ng Abril taong 2024, 1. May tinig ng papuri, at ang mga tao ay nagagalak. Banal ang pangalan ng Amang nasa langit. Hayaang magpuri ang mga tao sa mundo. Sa banal na Diyos. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Amen, Amen. 2. Ang kapangyarihan ng kaharian ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Ang maluwalhating kaharian ng Diyos ay banal. Banal, Panginoon, na nasa trono sa langit, ang namamahala sa mundo. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Amen, Amen. 3. Ang dakilang providensya ng Diyos ay gumagana ayon sa kanyang kalooban. Banal ang kalooban ng ating Ama. Panginoon, halika at bigyan kami ng masasayang araw. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Amen, Amen. Awit Kapitulo 103 versikulo 15 Alternasyon Alternasyon 23, 15. Ang mga araw ng buhay ay parang damo, at ang kaluwalhatian nito ay gaya ng mga bulaklak sa parang. 16, pagka ang hangin ay dumaan dito, ito ay nawawala, at ang kanyang dako ay hindi na nalalaman. 17. Ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan sa nangatatakot sa Kanya, at ang kanyang katwiran sa mga anak ng kanilang mga anak. 18. Sa kanila na tumutupad sa kanyang tipan at nag-aalaala ng kanyang mga tuntunin upang gawin. 19 na inilalagay ng Panginoon ang kanyang luklukan sa langit, at nagpupuno sa lahat kasama ng kanyang paghahari. 20 Purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga anghel ng Panginoon, na makapangyarihan sa paggawa ng kanyang salita, at nakikinig sa tinig ng kanyang salita. 21. Purihin ang Panginoon, kayong lahat na hukbo ng langit na naglilingkod sa Kanya at gumagawa ng kanyang kalooban. 22 Purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat na nasa lahat ng mga lugar na nilikha ng Panginoon at kung saan siya namamahala, o kaluluwa ko. Awit Kapitulo 103 versikulo 15 Alternasyon Alternasyon 22 Purihin ang Panginoon. 1. Mamuhay tayo na nakabatay sa salita. Sinabi ni David, ang buhay ay parang damo sa kanyang mga araw, at ang kanyang karalagan ay parang mga bulaklak sa parang.
Kapag ang hangin ay dumaan, ito ay nawala, at ang kanyang dako ay hindi na malalaman. Gayunpaman, ang isang tao na umaasa sa salita sa pagsasabing, ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan sa mga may takot sa Kanya, at ang kanyang katwiran sa mga anak ng kanilang mga anak. Sa mga tumutupad sa kanyang tipan at naaalala ang kanyang mga tuntunin upang lakaran kanila. Sinasabi nito na ito ay magtatagal hanggang sa kawalang hanggan. Ipinaliwanag ni David kung gaano kaikli at pagbabago ang buhay ng tao sa pamamagitan ng paghahambing nito sa damo at ligaw na bulaklak. Nangangahulugan ito na ang lahat ng buhay ng tao ay tuluyang mawawala sa agos ng panahon. Gayunpaman, ipinahayag ni David na ang kabaitan ng Diyos ay walang hanggan. Ang ating buhay ay pansamantala at limitado. Gayunpaman, ang buhay na binuo sa salita ay hindi nalalanta. Ang salita ng Diyos ay ang salita ng buhay na walang hanggan at pag-asa. Ang buhay na umaasa sa mga salitang ito ay hindi kukupas o mawawala. Nangangahulugan ito na hindi lamang tayo ang mga nakakaalam ng salita, ngunit ang mga gumagawa nito. Ang mga pagpapala ng Diyos ay umaabot sa mga henerasyon sa mga tumutupad sa tipan ng Diyos at naaalala at nagsasagawa ng kanyang mga batas. Dapat tayong mamuhay ng isang buhay na isinasabuhay ang salita ng may pananampalataya na nakasalig sa salita. Mahal na mga mananampalataya, mamuhay tayo ng mas masiglang buhay na inihahayag ang kapangyarihan ng salita sa mga naniniwala at nagsasabuhay nito. 2. Ang Diyos na nagtatag ng trono at namamahala sa lahat ng bagay. Itinayo ng Diyos ang trono sa langit, at pinamumunuan niya ang lahat ng bagay sa kanyang maharlikang autoridad. Ang lahat ng bagay ay lahat ng bagay na umiiral sa sansinukob, isang konsepto na sumasaklaw sa kabuuan ng nilikha ng Diyos. At kasama ang lahat ng bagay sa ilalim ng soberanya ng Diyos. Para sa mga Israelita, ang konsepto ng pamamahala ng Diyos ay ang kaban ng tipan, isang simbolo ng presensya ng Diyos na sumasagisag sa di nakikitang presensya at pamamahala ng Diyos. Kaya, ang Diyos ay namamahala sa pamamagitan ng pagiging naroroon sa tabernakulo at sa kaban ng tipan.
Ang paghahari ng Diyos ay inihayag sa mga Israelita sa paraang ipinadama sa kanila ang di nakikitang presensya at autoridad ng Diyos. Ang kaban ng tipan at ang tabernakulo ay nagpapakita na ang paghahari ng Diyos ay hindi lamang isang pisikal na kababalaghan, ngunit malapit na konektado sa espiritual na katotohanan. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang pagbabayad sala sa pamamagitan ng pagtubos sa kanyang bugtong na anak, si Jesus, sa krus. At ngayon ay namamahala sa pamamagitan ng simbahan kasama si Jesus bilang ulo at lahat ng miyembro ay nagkakaisa. Si Jesus ang ulo ng simbahan, at ang simbahan ang kanyang katawan, kung saan ang lahat ng mananampalataya ay nagiging isa kay Jesus at namumuhay sa ilalim ng kanyang patnubay. Isinasagawa ng simbahan ang misyon nito bilang katawan ni Kristo sa pamamagitan ng iba't ibang katungkulan. Sa makatuwid, ginagampanan nito ang tungkulin nito bilang isang organikong anyo ng buhay at nagsusumikap para sa pagkakaisa bilang banal na organ ng Diyos. Mahal na mga mananampalataya, lahat tayo ay pinamumunuan sa pamamagitan ng salita, pakikisama, at presensya ng banal na Espiritu. At mamuhay tayo ng isang buhay ng pagsunod sa pamamahala ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya sa pamamagitan ng isang buhay na naaayon sa Kanyang kalooban. 3. Purihin ang Panginoon. Sa teksto, purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga anghel ng Panginoon, na makapangyarihan at gumagawa ng mga salita ng Panginoon, at pakinggan ang tinig ng kanyang mga salita sa pagsasabi. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat na nasa lahat ng dako. O aking kaluluwa, sinasabi niya na ang mga anghel, ang hukbo ng langit, at tayong lahat ay dapat magpuri sa Diyos. Nilikha ng Diyos ang sampu-sampung milyong mga anghel, at binigyan sila ng mga kakayahan upang maisagawa ang kanilang mga tungkulin at ipalaganap ang kapangyarihan ng Diyos sa buong mundo. Gayun din, ipinadala ng Diyos ang mga anghel ng langit upang bantayan tayo, protektahan tayo, at gabayan tayo. Ang mga hukbo ng langit ay ang ating hukbo at tulad ng ating mga bodyguard. Dahil dito, sa lahat ng bagay na umiiral maliban sa Diyos, walang anuman na hindi nilikha o pinamamahalaan ng Diyos. Sa makatuwid, ang lahat ng umiiral ay dapat magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos.
Ang pagpuri kay Jehovah ay isang paraan para kilalanin at ipahayag ang pasasalamat sa kabutihan at kadakilaan ng Diyos. Bilang mga anak ng Diyos, dapat tayong magpala. Gayun din, dapat tayong magpasalamat at purihin ang Diyos sa kanyang biyaya dahil hindi niya tayo pinababayaan na parang mga ulila, ngunit pinoprotektahan, pinoprotektahan, at ginagabayan. Kahit na mayroon tayong 10,000 bibig, hindi natin magagawang magpasalamat sa Diyos para sa kanyang biyaya, at hindi ito sapat na purihin siya. Gayunpaman, nalulugod ang Diyos kapag ibinibigay natin ang ating puso, isip, at katapatan, kahit na ito ay maliit na halaga ng debosyon. Ang Diyos ang namamahala sa atin sa kategorya ng pamamahala ng Diyos. Mahal na mga mananampalataya, maranasan natin ang presensya ng Diyos, gumawa ng taus-pusong pag-amin na umaagos mula sa kaibuturan ng ating mga puso, purihin ang Panginoon ng buo sa ating buhay. At mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Awit Kapitulo 103 versikulo 15 Alternasyon Alternasyon 22 Purihin ang Panginoon. 1. Mamuhay tayo na nakabatay sa salita. 2. Diyos na nagtatag ng trono at namamahala sa lahat ng bagay. 3. Purihin ang Panginoon. Makapangyarihang Diyos Ama, tulungan kaming maniwala at magsagawa ng salita ng Diyos at mamuhay ng isang buhay na naghahayag ng kapangyarihan ng Diyos at nagdaragdag ng sigla. Naway mamuno tayong lahat sa pamamagitan ng pakikisama sa salita ng Diyos at sa presensya ng Banal na Espiritu. At naway mamuhay tayo ng pagsunod sa pamamahala ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya sa pamamagitan ng buhay na naaayon sa Kanyang kalooban. Maranasan natin ang presensya ng Diyos. Gumawa ng taus-pusong pagtatapat na dumadaloy mula sa kaibuturan ng ating mga puso, lubusang purihin ang Panginoon sa ating buhay, at mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen.